Maraming salamat po, Yang TV. Padi, padi.
Mga kaibigan, mga kalingap, suportahan natin Yang TV, isang taong may mabuting puso at hikaing makatulong sa ating mga kababayan. Please subscribe Yang TV. Matulungin siya at maaasahan. Yang TV ating kaibigan, mapagmahal sa mga kababayan. Yang TV ay maaasahan, handang tumulong sa mga kapwa, hindi magsasawa na magpasaya.
Saan po si Kapitan, si Pastor?
TV ay palaging maaasahan nyo. Yang TV sa Jomcar nakakasama nyo.
Ilan ang nakatira dito? Ilan pamilya kayo?
Suporta sa pagtulong sa mga kapwa, kabahagi sa paglingap sa
City.
17 kayo, naku, 15, 17 pala kayo.
mahihirap.
Ilan lahat kayo dito?
Siyang isa, Yang TV.
Magpapapiding ako sa linggo.
Programa at pagtulong kanyang ginagawa
Nandito kayo?
Oo, nandito.
sa Jomcar.
Nandito kayong lahat. Hello! Sa Sunday.
Siya hindi magsasawa, samahan na natin siya si Yang TV.
Ay, meron po magabigay sa atin ng papiding. Ay, dito sa inyo. Kayo lamang ang kwan ko ay, dahil tinanong ako nung
Maasahan. TV ating kaibigan, mapagmahal sa mga kababayan. Yang TV ay maaasahan, handang tumulong sa mga kapwa, hindi magsasawa na magpasaya. Yang TV ay palaging maaasahan nyo. Yang TV sa Jomcar nakakasama nyo. Nakasuporta sa pagtulong sa mga kapwa, kabahagi sa paglingap sa mahihirap. Samahan na natin siyang isa, Yang TV. Feeding program at pagtulong kanyang ginagawa. Sa Jomcar ay palaging
Magandang umaga po sa inyong lahat. Nandito po tayo sa isa sa community ng mga katutubo para sila po ay magkaroon ng feeding program ngayon dito sa kanilang community. At nandito po si Madam Melta at saka si Pastor. Yun, at saka si Tita Yoli, ang aming feeding cook ng katutubo, at saka si Kapitan. So, sa amin, magandang umaga po sa inyong lahat. Gayon din po sa aming mga katutubong minamahal. So, kami po ay nandito ngayon para bigyan kayo ng konting feeding para po sa buwan na ito. So, kami po ay makabigay ng bigas at saka master at saka noodles. So, ano po ang nararamdaman ninyo kapag ganitong may mga pa-feeding or may magbibigay sa inyo na katulad ng may mga nag-sponsor sa inyo? Ano po ang
Siyempre po, natutuwa kami at nagagalak.
Tingala.
Opo, masaya po kami.
Saya po
Masaya.
Saya.
Salamat po sa mga nagbigay.
Opo.
sa inyong mga magagandang loob.
Yan. Ikaw, Madam Melka, ano masasabi mo?
Una-una para sa akin, nagpapasalamat ako sa mga nagbibigay na katulad nito at napakalaking tulong
Yan po ang ating sponsor, si Tita Yang TV. Yan po.
napakalaking tulong po na ibinibigay niyo po sa amin dahil lalo na po katulad namin na kulang kami at wala kami hanap buhay. Napakalaking tulong lalo po sa mga anak po namin na natutulungan po nila kami.
Thank you.
Kaya po nagpapasalamat po kami sa inyong magandang loob.
Okay, thank you lagi din po. Palakpakan naman! Kay Pastor naman, Pastor, anong namang iyong nararamdaman?
Siguro sa amin po, ganoon din po sa akin na kami ay natutuwa dahil sa inyong sa mga nagtulong ng ganito. Dahil na, gaya ng sinabi ni Ate Milka kanina na nakikita ninyo ang sitwasyon namin na medyo hindi pala medyo, mahirap kami sa tingin tao. Kami ay nagpapasalamat sa mga nagtulong sa mga nagtulong sa amin. Lubos ang aming pasasalamat sa kanila.
Okay, salamat po.
Sana lalo silang pagpalain ng Diyos. Siguro yun po.
Tita Yoli, ikaw naman.
Maraming salamat po sa mga binibigay niyong tulong sa mga katutubo at inyo silang napapaligaya. Ang talagang sobra po ang galak nila sa inyong mga binibigay at mga binibigay lagi sa mga pangangailangan nila, sa mga binibigay na pagkain, na sari-sari po na binibigay nila na may bigas, may mga sardinas, may noodles, at yung masasarap po na pagkain.
Tama. Masaya.
Talaga pong ikinatutuwa po namin ito sa inyo. Sana po kayo pagpalain ng Diyos sa inyong binibigay sa amin ng
Amen.
Amen.
marami.
Thank you po. Tayo naman, Kapitan, anong iyong nararamdaman?
Kaya siguro akin ay ang nakapagsabi na lahat, kaya baka siguro ay hindi ng aking papasalamat sa inyo. Kung hindi, na ako'y nagpapasalamat sa walang sawang pagtulong sa atin ng ating mga bigyan. Ako'y nagpapasalamat. Yun lang.
Okay. Yan. So ngayon po ay, ano ang inyong pangunahing pangangailangan dito? Katulad po ninyo, ito, anong tawag po dito sa lugar ninyong ito? Ngayon ko lang po ito nakita. Ito pong inyong, ito. Ito po.
Bahay kulungan.
Bahay pulungan. So ito pong bahay pulungan nila ay bubong pa lang. Wala pa pong semento, wala pa pong dingding, wala pa po siyang mga kagamitan na maaari nilang gamitin, walang upuan.
Wala pa upuan.
So ito po ang inyong unang kailangang magawa o maisaayos ngayon. So ano po ang gusto ninyong iparating kung ano ang kailangan pa ninyo din eh?
Siguro
Si Eri po muna si Madam.
para sa akin siguro ang pinakang pangunahin na pangangailangan talaga namin dito ay tubig. Kasi napakahirap at malayo po talaga napagkukunan ng tubig.
Tubig.
Saan po kayo nakuha ng tubig?
Sa bomba po.
Sa bomba po, tapos sa ilog.
Malapit sa Oh, tapos ano po ang ginagamit ninyong tubig na ginagamit sa inyong pangsaing o
Tubig yan eh.
Doon na po, galing na po sa bomba lang
panligo?
Po galing
po. Sa bomba po.
Saan sa bomba po?
Ay malayo po doon, madam, sa baba pa doon, sa malapit sa tabi, malapit sa ilog.
tabi po ilog.
Ay, ibig sabihin, ang talaga pong pangunahing pangangailangan ninyo dito ay ang tubig.
Ay tubig po talaga, tubig po.
Kasi napakahalaga po ng tubig dahil ang tubig talaga po yun ang pangunahing dapat malinis.
Lahat na po ng
Tama.
Ano po, lalo na yung sa kalusugan natin ay dapat malinis yung tubig. Yun ang una niyang pangunahin. Kasi ito pong inyong bahay kulungan, ang kailangan daw ninyo, sabi ni Noren, ni Noren, yung isang katutubo na ang kailangan daw ay simento. Kasi tingnan po naman po ninyo ang kanilang bahay kulungan, mas maalwa na po ngayon dahil pag pumupunta po kami, doon po kami sa simbahan nila. Ngayon po ay di nila bahay kulungan. Maganda po ano.
Oo.
Kaya lang po dapat mas maganda kung nakasimento.
Opo, yun.
Sa palagay po ninyo, Pastor, mga ilang semento kaya ang kailangan na rin?
Mga ilang mga 10 ano?
Kasampu kaya lang ito?
Lang.
Hindi, kaya siguro, tungkol doon sa semento, hindi man kami natanong, kami magatanong sa inyo, hindi namin alam ay.
Hindi siya alam
Oh, hindi namin alam na kung ilang semento.
Resere! Brad, magkano ilang semento kaya? So kami po'y magtatanong at hindi po nila alam.
Mga,
Oo.
siguro yan ay mga 10 yan.
Sampuin. Hindi na kailangan ng hollow block.
Hindi na kahit pag
Siguro may kaunti din dito sa
Hollow blocks.
pwede rin. Nagamit.
Adlang baga
Isang tawag dito.
Sabihan lang.
Ay, pag dalawang patong.
Isang lubog lang.
Ah, hollow block.
Dalawa.
Dalawang hollow block.
At dalawang patong.
Dalawang patong.
Dalawa.
Adi, mga ilang semento?
Mga 200 yan.
Mga 15 semento dahil apat pa.
Oo, mga
Tapos mga hollow blocks, ilang hollow block?
Mga 20 supot yan.
Mga 20 supot.
Mga 20 bags na semento tapos
ito.
Oh, 20 bags.
mga 200 na hollow blocks yan.
Ano block ano?
200 na hollow block. Kayo'y marunong gumawa.
Dahil sandaan na yung paikot na eh.
Oo, yan.
At may gusto ko pang madagdagan, sana ay mga 6 na puwas pa.
Sige. Yero. 6 na puwas sa yero. O, sige, sabihin po natin.
Bago kasunod, yan na yung aking pampaluko ay yan sana.
Ah, yan po, kailangan ay maganda para matibay na.
Mga lumang yero lang ito.
Yan. Kasi ito yung mga lumang yero na kung saan saan na. Opo, yan po ay kailangan nating magawa ng paraan para may maganda na tayong pakainan at bahay kulungan at the same time.
Mga butas na po.
Ano? Ay,
Kaya nga ni tayo ginawa ay parang nakakahiya tayo doon sa tindahan.
po, so, yan. Mas maganda po talaga dito. Ano? Ay, siya, sige, bilang katapusan po ng ating pagpupulong o ng interview, ano po ang nais ninyong sabihin sa ating mga sponsors? Na katulad dito po, na gusto ninyo ng patubig o gusto ninyo ng yero, semento at hollow block, ano pong masasabi ninyo? Ikaw muna.
Para sa akin At una ako magpapasalamat sa inyo dahil ito yung napili po ninyong sitio na bigyan nyo at na kayo po, ito po yung binigyan niyo po kami ng tulong po. Para po sa akin ay sana po ay matulungan niyo po kami na sa gawa yung aming pangangailangan dito. Lalo na po yung patubig po namin dito.
Ikaw naman, Kapitan. Ah, sorry po.
Sige po sa akin, siguro sa akin, sa mga gustong tumulong sa amin, kung kusan loob ninyo kaming tulungan, welcome namin sa inyo.
Ah.
Welcome na welcome namin. Maluwag po sa loob namin.
Okay. Ah, si Tita Yoli.
Siguro po talagang kami po nagpapasalamat sa mga katulad po nila na napakababa ng kanilang kalooban at napakabuti nila na sa mga katulad namin ay tumutulong, nagbibigay ng tulong. At sana po talagang may awa ang Diyos na sana po ipagpalain po sana nga mabigyan po kami ng tulong talaga dito sa patubig, sa ano mga pangangailangan sa simento o hollow block. Ayun po ikinalulugod namin na talagang ipinagpapasalamat ng mabuti at sana po ipagpalain sila ng may mabuti silang
Ah, ikaw naman, Kapitan.
Yun din ang akin.
Okay, God bless sa inyo.
Sana ay may madagdagan pa yung buhangin.
Ah, buhangin. <laughs>
Dagdagan pa natin yung buhangin.
Ah, buhangin ang kulang.
Ito lang masasabi ko dyan ay gaya din ng mga nasabi ng mga kasama ko.
Sandra kami.
Okay. So, ang nga sabihin natin ay Tita Yang TV, sabihin natin, Tita Yang TV, kami po ay malungkot na nagpapasalamat sa iyo at nawa po kami ay biyayaan pa ng mga sponsors at bigyan kami ng mga hinihiling namin. Na sa pamamagitan natin ay mabigyan ng katugunan yung inyong mga hinihiling. God bless! Bye-bye! Tita Yang TV.
Tita Yang, bye-bye.
TV. Bye-bye.
Salamat po.
Okay.
Bye-bye, Tita Yang.
So, tayo naman ay magpalaro. Oh.
Tulong siya at maaasahan. Yang TV ating kaibigan, mapagmahal sa mga kababayan. Yang TV ay maaasahan, handang tumulong sa mga kapwa, hindi magsasawa na magpasaya. Yang TV ay palaging maaasahan nyo. Yang TV sa Jomcar nakakasama nyo. Nakasuporta sa pagtulong sa mga kapwa, kabahagi sa paglingap sa mahihirap. Samahan na natin si Yang sa Yang TV.
Feeding program at pagtulong kanyang ginagawa. Sa Jomcar ay palaging nakasuporta siya, hindi magsasawa. Samahan na natin siya si Yang TV. Matulungin siya at maaasahan. Yang TV ating kaibigan, mapagmahal sa mga kababayan. Yang TV ay maaasahan, handang tumulong sa mga kapwa, hindi magsasawa na magpasaya. Yang TV ay palaging maaasahan nyo. Yang TV sa Jomcar nakakasama nyo, nakasuporta sa pagtulong sa mga kapwa, kabahagi sa paglingap sa mahihirap. Samahan na natin si Yang isa, Yang TV. Feeding program at pagtulong kanyang ginagawa. Sa Jomcar ay palaging nakasuporta siya, hindi magsasawa. Samahan na natin siya si Yang TV. Tulungin siya at maaasahan. Yang TV ating kaibigan, mapagmahal sa mga kababayan. Yang TV ay maaasahan, handang tumulong sa mga kapwa, hindi magsasawa na magpasaya. Yang TV ay palaging maaasahan nyo. Yang TV sa Jomcar nakakasama nyo, nakasuporta sa pagtulong sa mga kapwa, kabahagi sa paglingap sa mahihirap. Samahan na natin si Yang isa, Yang TV. Feeding program at pagtulong kanyang ginagawa. Sa Jomcar ay palaging nakasuporta siya, hindi magsasawa. Samahan na natin siya si Yang TV. Matulungin siya at maaasahan. Yang TV ating kaibigan, mapagmahal sa mga kababayan. Yang TV ay maaasahan, handang tumulong sa mga kapwa, hindi magsasawa na magpasaya. Yang TV ay palaging maaasahan nyo. Yang TV sa Jomcar nakakasama nyo, nakasuporta sa pagtulong sa mga kapwa, kabahagi sa paglingap sa mahihirap. Samahan na natin si Yang isa, Yang TV. Feeding program at pagtulong kanyang ginagawa. Sa Jomcar ay palaging nakasuporta siya, hindi magsasawa. Samahan na natin siya si Yang TV.
Tulungin siya at maaasahan. Yang TV ating kaibigan, mapagmahal sa mga kababayan. Yang TV ay maaasahan, handang tumulong sa mga kapwa, hindi magsasawa na magpasaya. Yang TV ay palaging maaasahan nyo. Yang TV sa Jomcar nakakasama nyo. Nakasuporta sa pagtulong sa mga kapwa, kabahagi sa paglingap sa may hirap. Samahan na natin siyang isa, Yang TV. Feeding program at pagtulong kanyang ginagawa. Sa Jomcar ay palaging nakasuporta siya, hindi magsasawa. Samahan na natin siya si Yang TV. Matulungin siya at maaasahan. Yang TV ating kaibigan, mapagmahal sa mga kababayan. Yang TV ay maaasahan, handang tumulong sa mga kapwa, hindi magsasawa na magpasaya. Yang TV ay palaging maaasahan nyo. Yang TV sa Jomcar nakakasama nyo. Nakasuporta sa pagtulong sa mga kapwa, kabahagi sa paglingap sa may hirap. Samahan na natin siyang isa, Yang TV. Feeding program at pagtulong kanyang ginagawa. Sa Jomcar ay palaging nakasuporta siya, hindi magsasawa.
Yang TV. Okay, susunod ulit tayo. Ano? Sige, ba?
Subscribe Yang TV. Matulungin siya at maaasahan. Yang TV ating kaibigan, mapagmahal sa mga kababayan. Yang TV ay maaasahan, handang tumulong sa mga kapwa, hindi magsasawa na magpasaya. Yang TV ay palaging maaasahan nyo. Yang TV sa Jomcar nakakasama nyo. Nakasuporta sa pagtulong sa mga kapwa, kabahagi sa paglingap sa may hirap. Samahan na natin siyang